Boss Gary, bakit lagi Davies timberprime Wood Primer ang ginagamit mo wood primer sa mga project ng mga ko?
Tinatanong mo ako kung bakit Davies timberprime Wood Primer ang aking ginagamit. Tatlong dahilan, mga ka-painters, at importanteng itong dahilan na to bakit ito ang gamit ko, mga ka-painters. Number 1, makapal at makatawan itong pintura nito, mga ka-painters. Hindi ka na makakatatlong coat o apat na coating ng pagpaprimer kung ito ang ginamit mo kasi sobrang makatawan po siya at sobrang puti po talaga niya, mga ka-painters, kaya ito ang gamit ko. Saka yung number 2, mga ka-painters, wala po siyang amoy, odorless po talaga siya, mga ka-painters, kaya okay na okay po siya gamitin sa mga nagdi-DIY sa kanilang project sa bahay. Wala po siyang masamang amoy, mga ka-painters, tulad ng gas, tapos ng mga lacquer thinner, wala po siya, mga ka-painters. Tapos ang pinaka-importante, mga ka-painters, ang Davies timberprime Wood Primer ay hindi naninilaw kahit ilang taon mo siyang napinturahan yung project mo. Pagdating mo pa rin at pagbalik mo doon sa project mo, okay na okay pa rin siya at hindi po siya nilaw. Kaya ito po yung gamit ko, Davies timberprime Wood Primer. God bless, mga ka-painters.